At talagang sinadya naming puntahan ang kabayo dito, guys.
Kasi gusto niya pa. Gusto pa niya. Hanap ako ng marami-raming damo. Yung marami-rami. Ah, see? Ayan. Ayan. Ay. You know it, ah? Horse. Ah, takot ako ba kainin yung pati aking kamay. Bye-bye, horse. Bye-bye. That's all. Bye.
Tara na at puntahan natin ang kabayo, guys.
Oops, stoplight at kakaliwa tayo. At ayan, diretso lang.
At ayan, papaakyat na tayo. Sige pa, doon pa sa unahan.
At dito na, kakanan tayo. At kakaliwa tayo. At ayan na, medyo paakyat ang daan. At hahanap tayo ng parking.
Is zo wieder altijd, hè?
Mas lang oh. Yeah.
At ayun, tanaw ko na ang kabayong puti doon sa unahan.
The windmill.
Your horse.
At ayan na siya, bigyan natin ng pagkain.
Hello. Can you come back there? Hello. <laughs> I'm scared.
Pak van de netels, hè? Pak van de netels.
At sabi ni Habi, ingat daw sa damo na makahiya dahil mayroong tinik.
Lapit, eh.
Victor. Hello, horse. <laughs> Ayan, binigyan ko siya ng pagkain. Ang cute. Ang cute niya. Ay, you want more? One more. Oy. I give more. I give more.
Ayun lang guys, thank you for watching.
Gutom pa.